Hello guys, magandang buhay everyone. Guys, ito guys, magmadali ang luto tayo guys ng ano, pork steak guys. Get, magluluto tayo guys ah, uh, yung pork steak. Yung pork muna guys, binababad ko muna sa toyo at saka si guys. Pagkatapos, piniprito natin. Ipepritohin natin sila. prito. yan guys. Kasi masarap kasi pag piniprito muna bago siya gagawing pork steak. And pag pag light ano na, light brown baliktarin mo na 'yan. Ganyan lang guys, kadali. Madali ang loto lang luto nito guys, pork steak guys. Version ko 'to ha. Ah. Tingnan ko lang sa inyo kung anong klaseng luto yung anong ginagawa nyo guys. And guys binabalik oh, babalik mo rin yung ano yung pinag yung niloto mo kasi dyan lang din natin ano yun, guys dyan dyan na natin timplahan madalian lang yan guys o oh, ganyan lang babalik mo lang yung naloto na at saka ilagay mo ulit sa may ano kawali ganyan lang kabilis so, okay. saka yung pinagbabaran guys kailangan mo ibabalik yan oh. Okay. isasalin mo dyan sa pinagplituhan natin yan sasalin mo kasi ano yan eh malinis pa yan eh guys ganyan lang kabilis guys mabilis ang loto lang yan guys oh. lalagyan natin ng pampabango ground black pepper ganyan lang guys na guys oh ayan sibuyas na puti pala nilalagay ko guys ganyan lang kabilis guys ayan takpan natin guys okay na yan luto na yan thank you kasi mas magasarap kasi pag ano yung sibuyas na puti thank you guys maraming salamat thank you for watching